Ay, marami hong binta, hindi nyo kahit nobinta ito, hindi nyo makuha ito sa akin.
Wala na nga, yun lang.
Ay, napakamura naman ho sa tawad nyo, tintari eh.
Gaga sinabi mo.
85.
Pasa mo na 1,000. Bigyan pa trakay, kahit 2,000.
May lahi, mga Turides yan, Turides.
Malapad tayo nga.
So, lahi yan.
Ano ibig sabihin ng Turides?
Yung parang may lahing ibang bansa ang pagkabaka, gano'n.
Ah, oo.
May half na bakang Pilipinas, may half ding Oo, iba din yun na may itsura.
Kaya Turides.
Kapag kakakisig naman iyan.
So, yun guys. Andito pa rin tayo sa may mga alagain. Super dami pa, oh. Ang oras ngayon eh, 6:53. Ayan.
Yes, salamat po.
So, ito nabili na siguro itong tatlo na to. Ayan. Nabili na.
Dine.
Ito yung tatlong magagandang torete. Ayan. Ay, yung isa, nakakarga na. Kasi ito. <clears throat> Eh, magkano pagkabili ng tatlo?
57 ang partida.
Bawat isa? Partida 57,000. Ang bawat isa. Ayan. Yung kanina at saka yung nandun. Sa itaas na. 57,000. Ito, magandang toretehan din. Bilog na bilog ang pet. Hindi siya gaano kalakihan. Pero kita mo sa katawan niya, meron siyang ilalaki.
Kuya! Kuya! Ako'y madali na ho. Ari, talaga ko lugi po sa tawad nyo.
Okay.
O sige, bawasin nyo na yung 3,085 po.
85, dalawa binibigay.
85 na lang. Napakamura naman yan. 42.5 lang ho yan. Kung ako lang ay marami hong binta, hindi nyo kahit nobinta ito, hindi nyo makuha ito sa akin.
Wala na nga, yun lang.
Ay, napakamura naman ho sa tawad nyo, tintari eh.
Gaga sinabi mo.
85.
Pasa mo na 1,000. Bigyan pa trakay, kahit 2,000.
Eh, gawin na lang yung 83. Yan, 83.
O, binigyan na kay Wala na nga pera.
Oh, yeah, 83. 83 na lang.
O, binibigay na 83, dalawa.
Binigyan namin patrakay, 2,000.
Maganda. Baka Calatagan na ito.
Napakamura na rin.
O. Ayan, dalawang yan.
Ay siya, pasensya na ho. 82 na lang yan. 82 na.
Wala maghanap sa iba.
Huling hirit, 82,000.
Baka ma-85 tayo.
Ayan.
Ito, binibigyan na sa inyo. Yun lang po ang panawin yung may-ari po ng bahay. Sarili.
Wala na nga ho eh. At kaya pera nga ho eh. Kaya kung hindi makakadalawa, isa na lang malaki lang.
Wala na nga lang maruway.
So, binibigay ni, ano, ni sir, baka seller, 82,000, dalawa. Ayan.
Ito yung ating buyer. Ito ay bakang Calatagan naman.
Maganda na.
Rosario lang.
Rosario.
Tatay, ari garni ako, konti lang. Ari palusog ko sa baka ang hihingin sa inyo, ha.
Yun, ang iyong loob lang yung tatanungin.
Kaunti lang ang hihingin ko sa inyo sa mga bata mga pupunta.
Yun.
Ari palusog sa baka.
Yun.
At ilalangon natin diferensya yung 2,000.
Yun. Yun.
81 lang ho yan.
Yun.
Oo.
Ay, yung wala na nga akong pera.
Oh, 2 buwan. Pirma mo rin.
Sige, sige. Asan ko na?
Okay.
Kumain ninyo?
Okay, tatay.
Hindi kami maulingan.
Oh!
Ilan ninyo?
Ayan, nabili na. Magkano sir pagkabili niyo? Magkano po pagkabili?
80 ho.
80,000. Ayun. Okay, sa 80,000 na. Bakang Calatagan naman po, are. Ayun, 80,000. Nabili na nila, sir.
58,500.
58,500. Aring isa.
Kaya dadalhin yan?
May sugat sa tainga.
Inyo.
Itong 58,500.
Sa kanya yan, apat.
Gagano na yun. Pasalan.
Ayun, 58,500 ito.
Hindi ba katapay?
Hindi nga. Tao ito. Ikaw lang mag-iidip pag naka.
Ito vlog ko to maganda. Oh, magandang baka. Nabili na, nabili na.
Bili na.
Magkano?
146.
Dalawa? 146 dalawa, nabili na. Kulay itim na baka, na puti. Ayan. Ito, malalahing tortihan, no? Magandang klase. Ayan. Mga Ento Brazil. Sir, magkano presyo ng baka mo?
Walang anim na po, pato sa 55.
Patong sa 55, walang anim na po. O, yun, no? Mga malalahi. Malalapad ang tainga.
Eh, sa tawad nyo pa rin. Sabihin na pa niyo
Magandang klase, mahahaba. Saka matatangkad.
Oo. Tatali ang bibitay.
Ayan na, ayan, ayan naman.
Boss, boss.
May mga nabili na, oh. Malalaki ang mga nabili. Oy! Oy, oy, oy.
Kilala ko yun eh.
Ayun.
Hindi mo lang kinaano?
Oh, ay, wait. Handa natin kung magkano ba pagkabili na rin, oh. Apat, malalaki. Oh. Ang daming nabili, oh. Apat, plus walo. Tingnan natin kung magkano ang pagkabili nito. Oh, napakarami yung nabili, oh. Ito siguro ang presyo ay partidahan. Ayan.
Mga nabili, marami. Are, ilan to? Lima. Mga patining ito, patining. Yung isa lang ang laki.
Kaya ikakarga.
Ayan. Itanong natin kung magkano ba ang bili dito sa limang magagandang baka, mga patining. Ayan.
Pabatak na tali, pabatak na lang.
Magkano pagkabili, sir?
Pa?
Magkano pagkabili?
68 partida.
Partida, 68,000. Ito na nga ba? Isa lang ang presyo nito. Ala, oh. Ang tataba. 68,000. Pag napakan ka dyan, patay ang kuko mo. <laughs> Ayun. 68,000 ang bawat isa partida. Ayan. Ito, magandang baka. Ay, quality oh. Magkano yun, sir? Make it 50,000. Quality oh, ganda. Bilog na bilog ang puwet. Junior Balls. Ayan.
Madami na mga 5-5.
Ito, tinatrato tong aking tinanong. Ayan.
Ng baka.
Quality naman talaga.
Labas, may lima po. Kahit gawin ka na daw. May lima po, may lima po.
Maganda pa gawin ganador, yung ganitong klaseng karatehan. Ito naman kay Kuya, higit 50 ang presyo. Ito. Ayan, higit 50,000.
Ay, malalaki nga na yung lima po, malalaki daw.
Ayan.
Malalaki yan, malalaki yan.
Higit 50,000 to kay Kuya. Ayan. Ayan, bawas 100 itong dalawang bakang magaganda.
Patanin. Patining. Yan, tingnan natin mga payatin.
Bawas ang daya, bawas.
Eh, may kailangan nagtakalik. Kung sa sarili kong hawak, kanina pa yung nabili eh.
Binabawasan lang, binabawasan lang, hindi na may
Bawas sa 100,000 ang dalawang baka. Ito kay Kuya, oh. Ka-cute-cute ng kanilang mga baka, ayun. Kaya magkano pa yung baka, ma? 38,500. Ay, may tato. 38,500. Ay! Hi! Malaki yan! Ah, sobrang laki nito. Gaano kaya yan? Nanunuwag? Oh. Ayan si Sir. Yung ating soke, laging nabili.
Boss.
Eh, sir, good morning. Bili niyo po. Nabili na, magkano daw po? 85,000. Uy! 85,000 na bili na. Malamig! Nanunuwag. Oh. 85,000. Nakabili na kayo, sir?
Bili ako ng baka eh.
Bibili kayong baka?
Bibili ako ng baka.
Ah,
Eh, hindi pa napapakuan.
hindi pa kayo natratuhan. Ah, hindi pa si sir. Bibili si sir ng baka. Ilan po bibili niyo, sir?
Dalawa sana.
Dalawa. Ayan, sir, marami.
Oo nga, medyo mainit pa.
Mainit pa ang presyo. <laughs> Pabahawin niyo muna. <laughs> Ayan.
Araw pa naman eh.
Ito si sir natin subscriber, nagpapabahaw ng presyo ngayon. Ayan.
Mahal, mahal.
Ito, tanongin natin. Corridora, magkano yung presyo ng baka mo?
Patong 50.
Patong sa 50 bawat isa. Ito naman sir, patong sa 50. 50,000 patong. Malaki na din, oh. Malaki na din, oh.
Ang nasa inyo na aking kapatid.
Ay, ito sir, oh. Ito, maganda to, oh.
Mga Torodes.
Oh. Magkano yan, sir?
40 ano, are, 40.
40. Lahi, no?
Oh, may lahi, mga Torodes yan, Torodes.
Malapad tayo nga. Torredes. Oh, mga Torredes, 40, no? Pero maganda rin, oh.
Mabait yan. Are, kasamahan nyo, isa yun, nabili na.
Ito?
Yo, yo, yo.
Ito? 40.
Bakit? Magkaiba naman, parang magkaiba lahi.
Parehas na lahi niya. Iisa ang ganador.
Ay, isang ganador. Anong, ano, Turides?
Pero this, oh, lahi ah.
Ano ibig sabihin ng Turides?
Yung parang may lahing ibang bansa ang pagkabaka, gano'n.
Ah, oo.
May half na bakang Pilipinas, may half ding ano.
Ah, kaya Turides.
Oo, iba din yun na may tsura. Ay, iba.
Kaya kaiba nga, oh. Parang, yung baka sa ibang bansa na nang hahabol.
Oo, oh, yan.
Ayan.
Pero are, mababait lang.
Tatapang. Oh. Ayan, 40 lang. Oh, ayan.
Binibigay lang ng 45. 45.
45,000. Ayan, 45,000.
Hanggang 40,000.
Hanggang 40,000 ang tawad. Ayan. Turides. RA Livestock pala yan.
Oo nga.
RA Livestock. Tapos ito, nabili na rin 40,000. Are, Turides din daw yan. Yan.
Yeah, isa na.
Yan, 40,000 nabili na. Ito tayo sa'yo, magkano yan? Tayo sa'yo, magkano yan presyo?
36.5 po, babawas.
36,500. May bawas pa sa 36,500.
Pamigay na nga. Sinong gusto eh?
Eh, pamigay mo na.
20.
Ha? <laughs> Hoy, liyari ka dyan. With 20, bibigay mo? Siya. Ito si sir, nakabili na. Oh, ito yung Torredes. Ay, nabili na ang Torredes.
Oh, ayan, nabili na, 38.
Magkano, sir? Ah, 38,000.
Ang laki na.
Opo. Nabili, sir? Ah, si sir na nakabili. Si sir nung nakaraan, nakabili rin eh. Doon kay ano?
Yung Biyernes ako, nabi ng dalawang Tuloy daw Biyernes, nabi
38,000. Nabili na. Oh. Shout out.
Binigay ko na ho ng 38.
38,000.
O, isa na, natitira.
Oh, isa na natitira, oh.
Tatlong magkakapatid, naghiwa-hiwalay na.
Introduce mo. Tatlong magkapatid.
Iba-iba ho nakabili.
Iba-ibang klaseng ano, lahi ng baka, no? Ito, tatanungin natin kung magkano ang presyo. Oh, makapal na rin to. Eh, magkano presyo ng baka ma? Magkano?
50.
50,000? 50,000. Makapal, 50,000. Magkano, sir, baka bili niya?
29.
29? Aba, nakabili nga kayo ng mura. <laughs> 29,000. Ayun. 29,000 nabili na. Nakamura nga si sir, oh. Oh, napakaraming buyer ngayon, oh. Oh, sugod ang mga buyer, oh. Ay, napakarami. Oh. Sana sila ay makabili lahat. Yan.
Ito, tao, ito.
Yan! Okay! Yeah, wala 40! Yan! Ano tayo makakakuha? 40 naman na rin. Kapag kakakisig naman iyan.
Nakuha yung isang baka niya at yung narata at narato.
Ako naman nakikikuha lang, nakikihila eh.
Ito. Ito, ito, ito. Ayan. Kwarentahan na lang, oh. So, kwarentahan. Ayan, kwarentahan ang baka nila. 40,000. Ayaw. Magkano tawad, sir? Magkano tawad?
Baka, wait, 35 ba eh?
35 ang tawad. 40. Presyo.
Po. Makakabili mga rate, kakarne.
Natawaran ng 35,000. Ibinigay. 40 ang presyo.
Patula sa apat na po! Patula sa apat na po! Ma, mahigit, apat na po! Mahigit lang apat na po!
40,000 ang bawat isa, tinatawaran ng 35.
Magkano ang sagot mo na?
So, hindi binigay ng may-ari.
O sige, oh, kanina ka pa rin naman.
So, ito, ay nagkabentahan na.
Sa Sirwan.
Ito, nabenta na. Magkano pa kabili na, sir? 40,000 ang pagkabili mo.